Ang Commission on Audit miingon na nga walay anomaly si Sara.
Straight to the point.
So nga naman, despite the fact nga duna na testimonya, mahigala, ang C O A, nga naman nga padayon gyapon sila. Kay kung tinuod nga corruption, no, duna may disconnect. Kay kung moingon kag stand against corruption, ang C O A mismo niingon naman nga wa may anomalya. Kay kana, mga higalang confidential funds, kay bawo man taon sa pag ang mga mayor, governor o presidente, vice-presidente, D I L G, daghan man nga dunay confidential funds, wa na nilabti. Unya kanang confidential funds, of course, ang mga ngan ana, kay bawo na sila, mga higala, pero ang kuan lang ba, dunay disconnect. Mas kibaw gyud na military, ang armed forces o ang P N P. Mo nang tanawan ninyo ang local absentee voting. Nganong ang P N P o ang military nga kay bawo gyud sila military terminologies man na confidential funds, intelligence funds. Ngano man nga ang top thirteen sa local absentee voting, top thirteen ha, dili kay top twelve, pulos man Duterte endorsed nga mga kandidato. Because kahibaw sila, mga higala, unsay panghitabo ug miingon na mga kahigalaan ang C O A nga way anomalya. So dunay disconnect karon. Dunay disconnect nga ngano inyo mo impeach nga ingon naman C O A nga way anomalya. Sa mga tao kay na awa na kay tuyo nga impeachment ikonbikto aron nga di kadagan sa twenty twenty-eight presidential election. Mao gini tuyo.